Pinuntahan talaga nila ako sa bahay. So maraming salamat dahil pinasaya mo talaga ang Barangay Baliwasan. Ang swerte-swerte ng barangay natin. Thank you talaga sa iyo, Yong, no? Ang dami mong supporters dito.
Dapat po ako magpasalamat po sa inyo. Kung hindi po sa inyo, hindi po ako makapasok. <laughs>
Pwede ba ako magsabi ng I love Baliwasan?
Sige. I love Baliwasan. Na mahal na mahal ko po kayong lahat.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Okay. Tiene lights para na audience. Lights para sa audience. Selfie nga.